Next destination natin mga batang yagit ay Manila Zoo. Madaming tao ngayon dito dahil weekends. Makikita na yata ako ng ano, elepante. Yun o, pagong oh.
Five po ang close.
Yun o, pagong oh. Ang daming tao.
Wala na naman.
Ayan yung gorilla, nasa picture.
Ano?
Ano una natin pupuntahan?
Um, zebra.
Lion. Lion.
Okay.
Lion muna, sa lion tayo.
Tapos sa tiger.
Lion lang, walang tiger.
Ayan, siguro po may event po ngayon.
Hmm.
Okay.
Lion, lion.
Zebra!
Zebra, ayun zebra.
Oh, yeah. Hintay tayo dito.
Zebra, may ostrich.
Meet the keeper.
May ano, mame?
Meet the keeper.
Ano yun?
two thirty. Baka lalabas ang zebra. <laughs> Keeper.
Keeper? Magbibideo si ano?
Ayun na nakalagay.
Sino?
Anak, dito ikaw. Dito ikaw.
Wow, wow. Kita mo yan?
Dito, anak. Dito ka, kuya. At mami.
May lion ba or?
So, may oras talaga siya.
Mm, malapit. Yan, nagta. Yan, lumapit, lumapit yung giraffe. Oh.
Wow!
Ilan ang giraffe?
One, two,
Two, three. Ilan ang zebra?
one, two, three, four.
Ilan ang ostrich?
One, two, three.
Wow! Mm, very good. Ang galing naman mag-count.
Next, lion.
Mm-hmm.
Lion.
Parang di na.
Dito daw yung lion.
Kung isa pang yan.
Saan?
One.
Ayun. Ayun yung lion.
Ayun, yan, yan, yan.
Mm.
Yan.
Yun, kita na dito yung lion. Ayan na. Wala, nagtago.
Meron ba? Dalawa ba?
Nasa kabila naman.
<laughs> Mahiyain?
Hindi.
Ano kaya ito yung biglang nakatala? <laughs> Wow.
Tumingin kaya tayo dyan.
Oh, sure.
Vulture? Ala, nagtago na uli. Nagtago na.
Siguro mag nag-iisa siya?
Saan ang daan?
Saan?
Chimpanzee, hi! Hello, chimpanzee!
Hello. Eto ang chimpanzee.
Chimpanzee! Chimpanzee, hello! Hi, chimpanzee! Oh.
Hindi.
<laughs> Oh my God!
Ay, hindi. Dyan. Ay, di yan ba?
Ah. Hayaan mo na kasi nakita niya si Ate Naila.
Ay, kapit ka kay daddy, ha? Kuya Aki, dito ka sa mami.
Gaya, gaya. Gaya, gaya, puto maya. Naiwanan na tayo. Nasaan sila?
Oy!
Wake up!
Eh, kamukha mo, baby.
How you know? How you know what that is? There's only three because um the baby.
There is a bus driver. Sino nakita mo doon?
Tayo sa ano, gorilla. Ah, ito yon. Ito yung ko ano, mi.
Ha? Natawa ko sagot niya. Apa?
Oh!
It was one of the nastiest things I've ever seen at the zoo.
Galit na galit si King Kong.
That maybe is a silverback
Nagbabati.
Yeah, silverback.
Oh. Hey, King Kong. Alis na.
twenty-four seven.
Ah, punta tayo ng ano, ng North America. Nandito tayo ngayon sa Africa. North America, doon natin makikita yung mga polar bear, black bear, grizzly bear. Ah, ano pa ba nandun? Sakay tayo ng ano, ng train dito, libre naman. Sakay. Dito tayo, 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 dito tayo. <laughs> Pagod na. Kapoy na. <laughs> Yan, dito tayo sasakay ano. Oh. Sasakay na kami. Ay, ayaw ng kalong, hindi pwede. No, no.
Hindi pwede, anak. Dito, dito.
We're going, mommy.
Na.
Bye-bye.
<laughs> Tingin, baka magpatingin.
Hindi, magpapahan.
Sure ka ha? Sige ha.
No.
Sige lang.
No. Solo flight ako din eh, sa likod. Ah.
<laughs> Pangit kasi pag nakataas.
Yan, oh.
Okay tayo mga tao. Kasi nakay daddy ang pampunas. Ang wet wipes. So, pataas.
Tayo. Punta na tayo sa polar bear. Na, papasukin na namin yung polar bear. Sana makita namin yung polar bear. Ayun, ang layo. Tingnan natin to, chihuahua daw.
Yan, o, mo. Oh.
Oh.
Anong color ng
Si Angel Locsin.
Kita din tayo dito before.
Polar, dito, dito din yung polar bear. Pumupunta din dito yung polar bear.
A K ha? Tingnan mo doon, anak. Mama.
Ala na, makita mo na. Nandun yung black bear. Ayaw magpa, ayaw lumapit.
It's on down there.
Baka. Oh, nandun, oh. Hindi kita, oh, nandun, oh. Goodbye, bear. Goodbye, bear. Dito tayo sa elephant. Ang lalaki ng elephant, oh. Elephant. Oh, solong-solo natin, oh. We're here. Whew. Alright. Pagod na, uwi na. Uwi, ana. Uwi, ana. Uwi, ana.
Ito, dalawa.